Pinagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, kumusta ang bawat isa? Sa araw na ito, gusto ko ibahagi ang salita ng Panginoon upang patuloy po tayong mapaalalahanan na laban lang, magpatuloy ang buhay natin. Isaiah 46 verse 4, sabi ng kanyang salita, "Ako ang inyong Diyos, iingatan ko kayo hanggang sa pumuti ang inyong buhok at kayo'y tumanda. Kayo'y nilikha ko, kaya tungkulin kong kayo ay iligtas at laging kalingain." Praise the Lord sa salita ng Panginoon na ating narinig ngayon. Tunay nga po, grabe yung pangako sa ating Panginoon dahil alam niya at sinisigurado niya na tayo ay kanyang mga anak. Sabi niya, "Tungkulin kong iingatan ko kayo kahit kayo tumanda, kahit pumuti na ang mga buhok ninyo." So, nandoon talaga ang Panginoon na laging nakasubaybay sa bawat isa sa atin. Kaya naman, wag natin hayaan na tayo'y lumayo sa presensya at kalooban ng Panginoon. Dahil, ang sabi pa niya, "Kayo'y nilikha ko, kaya tungkulin kong kayo ay ingatan at laging kalingain." Ang sarap ng pakiramdam, mga kapatid, kapag alam natin na tayo'y mga anak ng Diyos. At bilang mga anak ng Diyos, kailanman hindi na tayo pababayaan. Lagi niya tayong kakalingain, lagi niya tayong yung pagliligtas, yung pagmamahal, yung pagpapala ng Panginoon ay laging nakalaan para sa atin. Kaya magtiwala lang po tayo sa Diyos. Let us pray. Panginoon, salamat sa iyong mga salita. Salamat dahil lagi mong pinaparamdam sa amin, O God, na nilikha mo kami. Kaya tungkulin mo, Panginoon, na kami ay ingatan, kami ay kalingain, kami ay tulungan. Kaya maraming salamat, O Diyos. Tulungan mo lamang kami, Panginoon, na magiging tama ang aming daan tungo sa iyong kalooban. Salamat sa mga salita mo. Salamat sa mga tumanggap nito. Lord, ito ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Ayan, so God bless po sa ating lahat at ingatan tayo ng ating Panginoon.